So, hello mga katao and welcome back to my channel. And for today's video guys ay ay namili ako. Oo, kasi nakasahod na yung kapatid ko. So ako yung namili. Ako yung nag-control sa sahod para makahawak din tayo ng malaking pera, no? So, di ba bukas is undas na? Ayan, so ang init ng puntod ni Mother. So, balak namin bukas is mag-overnight kami doon and tanghali pa lang kasi is pupunta na kami doon para mag-arrange-arrange kung anong i-arrange. So, dahil mainit, bumili tayo ng malaking payong instead of ano trapal or ano ba tawag niyan sa English? Kasi tawag na sa Ha?
Blue sheet. Blue sheet.
Oh, bullshit. Bullshit daw. So, ito na lang, yung payong. Oo, kasi at least pag pupunta doon, i-ano lang to siya, itago ba? Tapos, magamit pa siya sa mga ibang okasyon. Oo, kasi balak namin mag-ano doon, tulog. So, ito siya, binili natin. Ang ganda ng kulay. Oh, ibuka natin, guys. Oh, di ba? Di ba ang laki? So, sakop na tayo nito, no? No? Oh, sakop na kami nito. Maulan man or maano, pwede rin to sa like maulan. So, magamit din namin to. And meron siyang pandugtong. Ayan. Kung gaano kahaba or kataas. Tapos, i-lock mo lang siya. Oh, di ba? So, very useful. And sana hindi to masira agad. Bukas ay after magamit to, itago talaga to siya agad kasi may mga mga pangangailangan na need nito. Like mga okasyon, like pupunta ng dagat, kaya sa tabing dagat, o pwede na to madala, no? Ang ganda ng kulay, guys. Ito ba yung Rejibem? Hindi. Hindi na. Hindi siya. So, ayan. And, tiklop muna natin ito. Ang ganda. I love the color. At nag-iisa na lang talaga to sa binilhan ko. Wala nang iba. May mga payong doon. Pang ano lang siya. Pang yung normal na payong. Oo. And, dahil nga mag-overnight kami doon sa puntod ni Mother, bumili din ako ng solar lights. My God. Oo. Buti na lang may nagtinda pa ng solar lights doon. And mainit pa naman oh. So, pwede ba ito i-ano ngayon? Pwede ba ito i- tawag nito? Ilagay sa labas para mag para mag ano siya ng init. Oo. So, nandito yung solar panel niya. Ito, solar panel. So, testing natin guys kung gaano siya kaliwanag. Meron din siya remote. Ah. Ah. Meron siyang remote. Pwede siyang Ano niya? Ayan. Pwede siya i-ganon. And meron, meron siya kasing, meron kaming ano doon. Pwede siya isabit. Ganon, oh. Isabit namin to doon sa may manchinitas or dito sa ilalim, no? Pwede rin, no? I-ganon. Oh. Siyempre, hindi mo siya ma-appreciate ngayon kasi nga maliwanag. Pero, bukas to, gamit na gamit to. And meron dito kung ilang overnight ba siya, dito mo siya pindutin. So, patayin na natin kasi i-charge pa natin to. The problem is, hindi ako marunong magkabit nito, be. Try natin ikabit. Para ma, ang tawag natin, ma, mabilad na sa araw ngayon, para tomorrow, puno na talaga siya at hindi siya malulubat ng ma- ay! Hindi siya malulubat ng maaga. So, siguro, ito lang naman yung ikabit dito, oh. Ito lang. May roscas dito na, tawag nito? Para dito yata to eh, para ikabit, no? Pwede na to siya ikabit dito sa amin paggabi kasi yung street light namin is very, ano, siguro sa, saan kaya to ilagay, no?
Dana.
Unya ang kuan, ang kaning panel.
Ato.
Pwede. So, para hindi ka, para hindi maano di, or dyan sa niyog.
Sapa sa imo.
So, i-connect natin to dito, guys. Ito lang man yata yung pagkukonekan yan. Ganyan lang. Para lang siya ma, tawag nito. Yan.
Pila na siya nana?
Mahal to, guys. Uy, kulang-kulang isang libo. Isang ganito. So, i-lock mo lang siya dyan.
Kana payong.
Kana siya five hundred seventy-five.
Pila pa ba?
Diba? So, ito, i-bilad natin to ngayon para bukas, punong-puno siya. Ito yung solar panel niya. O, diba? Magagamit talaga namin to dito. Tapos, gusto ko pa to dagdagan kasi lagay namin dyan sa kusina, sa labas. O, mga ano lang yun. Mga magkano lang naman. So, ayan siya, guys. So, magagamit natin to bukas mamaya. I ipainitan ko to para para may magamit kami. And, syempre, sabi ko kahapon sa inyo na wala na pala kaming bugas. Eto na, mayroon na kaming bigas. Oo, bumili na ng ano, half sack. Kasi ano lang naman silang kakain dito eh, apat. Pero, Parang one week lang yata nila yan, no? One week na nini.
Hmm, kana almost one month na na.
Charot-charot.
Oh, kato pag una ikaw kapalit. Nya usa usa naman to.
Nakuha naman good mo.
Uy, wala uy. Wala pa.
Hala, konti na lang sila kumain. My God.
Ito na lang ko.
Thank you so much. So, thank you so much guys for watching. And later, uh, mag-update pa ako sa mga pangyayari dito sa bahay. So, bye-bye! So dahil undas nga guys, ay hindi talaga mawawala yung biko dito sa probinsya.
Lamia i.
And kahit naman siguro hindi sa probinsya, may biko talagang handa para sa undas.
Pangalan nila.
So ayan na nga yung kapatid ko, siya po yung nagluto. Dahil siya talaga yung expert dyan sa pagluluto ng uh, biko. Ayan, yung dalawa namin babae ditong na ano, may asawa na. So sila yung pinagluto ko. And dyan kami sa likod nagluto dahil uh, matagal eh, ma maano yan eh, aksaya sa gasol. So ayan. So naggawa na sila ng latik, 'di ba? Purong ano yan, mascovado at saka uh, brown sugar, and nilagay na nga yung bigas, yung uh, malagkit. So ganyan kami magbiko guys, kailangan bongga talaga yung malagkit, yung orig talaga na malagkit kasi mayroong mga fake na malagkit. Oo. So kailangan marunong kang kumilatis kung ano yung fake at saka yung original. So yung isa ko naman kapatid yung naglunod. Actually siya talaga yung expert dyan. Yung isa mahilig din yung magluto. Pero sa mga ganyan-ganyan, yan silang dalawa, tandem yan sila. So mabilis lang naman magawa ng uh, biko kasi lang mainit at saka kailangan mo talaga na uh, bantayan dahil pag madukot yan, pangit na kainin kung dukot lahat or di kaya yung sunog yung ilalim. Oo. Tsaka yung latik, kailangan marunong ka talagang tumansya kung luto na ba siya or pwede na bang ilagay yung bigas or hindi pa siya pwede. So dito talaga sa probinsya, grabe. Parang, parang Pasko din yung ano, undas. Kailangan may handaan talaga. Hindi man siya masyadong bongga pero yung biko talaga hindi nawawala yan sa pagkainan, pag-undas. So dalawa talaga sila dyan nagluluto kasi, di ba? Tulungan. Mm-mm. Kasi wala naman akong talent dyan sa... Actually guys, marunong naman talaga kaming mag, magluto lahat. Eh sila yung gusto magluto dyan eh. So sila na, di ba? Sila na ang ano, bida sa kusina. Ako taga-kain, taga-tikim na lang. So tingnan niyo naman yung ano namin guys, oh. Yung biko namin, pulang-pula dahil maskubado yung ginamit. And kumuha, may sobra pa kasi dyan, so kinuha yung ibang latik kasi para pang ano, pampalaman sa tinapay. Masarap yan siya guys, promise. Oo, para siya kalamay pero gawa siya sa uh, coconut milk.
And muscovado and brown sugar. So, ayan na siya. And ito na yung final result. Ayan, napakasarap ng ating biko ngayong uh, araw ng mga patay. And after that guys, nagpunta kami ng kapatid kong isa doon sa sementeryo para mag-decorate sa puntod ni Mother. Oo, kasi gusto namin na very flowery. Flowery? Very ano ba, uh, tawag nito, colorful ang kanyang puntod. So hapon na kami nagpunta na naman dyan para walang init. At may dala-dala pa kami payong, kaso lang ano na, hapon na talaga siya, so wala na talagang init. So ayan na, dinekorasyon na ni Dambo yung ano. Yan naman yung craft niya. Yan naman, dyan, dyan naman siya magaling. Marunong din siya magluto, pero pag mga ganyan-ganyan, oh, nakita niyo yung mga birds of paradise, di ba? Bonggang-bongga yan, day. Oh, from the mountain of Iligan City pa yan nakuha. Dala ng kapatid ko kasi taga doon yung kapatid ko nakatira. And tingnan niyo yung paligid guys, oh. Marami na siyang tao. And ayan, tapos naman siya sa taas, so dito na naman siya sa baba. Oh, di ba? At ang mahal ng bulaklak guys ha, Diyos ko. Grabe. Kunting-kunti lang yung bulaklak namin. Pero ang laki na nabayaran kasi nga peak season, oo. Tsaka ganun talaga, negosyo eh, bawal malugi. Ayan. So malapit na matapos si Dambo dyan guys. And biglang dumating yung auntie ko at saka yung pinsan ko, yung kapatid ni Mother. Ayan. Ang hirap lang talaga sa puntod ni Mother guys kasi nasa ibabaw. So yung mga, mga ano na natuhod, sira na. So hindi na talaga pwede. At nagsindi na siya ng kandila dyan para sa kanyang sister. Mm-mm. Yung dalawa lang sila magkapatid kasi tatlo man dapat yan sila pero patay na. Dapat lima yan sila. Dalawa na yung patay, pangatlo si Mother. So, ayan na siya. At nagrosaryo kami niyan, guys, after niya magsindi. And eto na siya, ang kalabasan ng puntod ni Mother. So, thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!